Hanggang dulo di ka papalitan.
Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang, kahit malayo ka man.
Be, chinichismis din naman ako pero hinayaan ko lang. Kasi nire-respeto ko yung mga animals.
Come on! Kung ako'y may sasabihin, <laughs> ang pagsasabihan ko, ang pagsasabihan ko, para sa mga bashers ko. Bash nyo.
Rigor, rigor.
Rigor si Tango!
Rigor, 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 Ako ay pinagpalit pero di yun masakit.
Rigor.
Alam mo kung bakit? Ang pangit nung pinalit.
Ako ay pinagpalit pero di yun masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako mas